Tay time tag. So yun, aapagali. Ay, okay. Baka, ito ang pang a pang Game. Okay. Okay, yung sababang. Uy, ready ka na na. Jogging ko naman ako. Saan lang ito? Pag-ugulot yan. Ipagulot? One, two, three, four. Ika na lang. Ika na lang. Itama mo lang. Me. Uy, akad ka na na. mo muna yung tanya. Ika na lang. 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 Ika

Uh, I don't gonna...

Bon, ilahin mo bo, ilahin mo Bon, angat mo